Yan, good morning. Andito tayo ngayon guys sa Candaba, Pampanga. So, subukan nating manalok ng mga tumatalong isda. Ayan, napakarami. Ere yung huli nila ate, oh. Kalahating sako. Ayun, laki oh. Ayun. Sakto ah. <laughs> Galing. Ere boss, ere, ere. Nasa likod ko. Ayan, ganyan lang ang mga pamamaraan dito para makahuli ng isda. So inaabangan lang sila dito para pag sumuba. Tumatalon. Ayun, oh. Dati ba din, tinitiksay lang namin. Pag tumalo na ganon, tiksay. Asan ba din yung salok natin? Ayun, shoutout po sa lahat ng followers ko. Test, tinesting kong sumama kila Buddy Taba. Pang-apat na araw niya na lahat ang balik dito nila. Laging jack.
Meron ano?
Oo, laging jackpot. Ako ngayon lang nasama rito. Nakaraan, huli nila Buddy Taba, dalawang sako. O, tingnan natin yung huli ni ate. Ang dami na yan. Medyo maliliit lang mo sana. Medyo maliliit.
May mukhang na ano.
Ayun oh. Tiksayin mo, buddy. Ha? Ayun, ayun oh, pagka gano'n oh. Tapos pagka tinamaan mo, gumawi ka ron. Dadali nila yan dun eh. Ngayon, mga nakaabang lang sila. Ayun, daming naglulundagan, no? Mas makapal daw yung isang araw at saka kahapon, sabi nila Buddy Taba. Ngayon lang tayo nasama.
Nung nakarang tag-araw, buddy, ay tag-ulan, nakakaapak pa yung pangalawang ano dyan eh. Oo. Ayun, malabadi, malaki. Ay, wag kang babi, bibira, may ano sa... May nami, hindi, doon ka ba sa gawing baba? Ayun. Nakakatuwa naman pagmasdan, ano? Ayun, oh. Ayun, buddy, kayang-kaya yon. Doon ka sa taas.
Tinuro ko pa lang naman.
Dapat kasi nakaangat na yung airgun. Ayun, oh, malaki, oh. Tuwang-tuwa sila, ano? Sa malakas na agos. Ayun, buddy, malaki. Lundagin mo. <laughs> Ayun, oh. Ayun, laki. Yun. Wow, galing. Nakakatuwang pagmasdan, guys. So, nakaabang lang sila ng mga panalok. Aabangan lang nila na tumalon, tapos pagalingan na lang sa pagsalok. Ayan. Laki nun, buddy. Napakalaki nun, ano? Swerte yan lang talaga kahit na nakaumang yung panalok. Bigla-bigla na lang silang tumatalon. Tapat-tapat lang talaga. Ayun, oh. Ayun, oh. Ay, nalaglag pa. <laughs> May galit yata si Buddy Edmond. <laughs> Ay, si Edmond tuloy. Buddy Mario.
Nakakuler na. Madalang bade na. Mamaya naman ulit.
Boy. Bigay lang din.
Di na nagkasya bade ha. Bade. Di na nagkasya.
Ano re? Tara, bala. Ay, hindi. Ay na ako.
Medyo maliliit lang ano, pero sulit rin. Ayan ang huli natin. Buksan ba di, papasok yung ano na yan.
Ay, hindi.